Kaka. Ayun, pero andun na nakikita na. Sumipit pa sa kalawit. Tama nga, pulahan nga. Malaking pulahan mga kabraso. Balik. Mga kabraso, ito na yung alimango natin. Bali yung tatlo dito ay hindi natin na-vlog sa pangunguha. Ayan. Ito po yung ating bulik. Spot ng mga bulik. Magandang araw mga kabraso. Ayan po, magandang umaga po sa ating lahat dyan. Oras po natin ay 5:32 ng umaga. Ayan po. Medyo madilim pa sa ano ng bakawan. Di muna tayo dadayo ngayon mga kabraso. Dito lang to sa may atin. Kasi alas 8 pa lang nag-high tide na. Sana lang po pala rin. Dito lang to sa may atin. Lakad tayo. Dami na namang bakas dito mga kabraso. Ayan. Pangatlong balik na natin to dito. <clears throat> Yung una tsaka pangalawa ay nakuha natin yun dito sa area na to. Yun yung pinakamalaki doon. Yung may ano tayong biggest purple crab. Yan yung mga bakas niya. Oh. Ito bago na naman to mga kabraso. Yan. Bagong pinagpahingahan. Tadtad din ng ano ulit bakas. Daanan na talaga to pagka ganyan pahinga doon. Manghihingain. Doon natin nakuha yun yung napakalaking lalaki sa ilalim. Saan kaya ito ngayon naglulungga mga kabraso? Hanapin lang natin. Mga kabraso, yung mga puti-puti na yan, puro niya pinagkainan. Pati dito. Ay, yan. At yung pinagpahingahan o sa ilalim. Magkatabi lang yung bagong-bago yung isa. Doon. Sa ilalim. Yan o.
Umangat siya doon. Ngayon mga kabraso, ayun siya oh. Wala tuloy siyang ano, hindi siya makalubog ng maayos. Napakalaki. Yan siya. Siya mga kabraso. Yun. Isang lalaki. Ayan yung inangatan niyang bago sa ilalim. Mga ugat. Ano pa yung putik. Yan siya oh. Laki. Napakasison. Napakasukal din mga kabraso. Ang maganda nito ay kung mapapalabas natin ang kalawitin lang natin. Marami kasing babawas dito. Thank you Lord. Time check. Oras po natin ay alas 6:34. Ayan. Yung mga kabraso ay pinasok na lang natin dito. Ito, sumiksik tayo. Mag-ano tayo ng isang ugat para makapasok. Ito siya mga kabraso. Ito yung malapitan niya. Talagang hindi siya makalubog ng maayos. Laki. Ang gaganda ng mga inangatan niya mga kabraso. Ayan. Talagang yan. Yan pa yung mga bakas. Yan yung talagang tago siya. Magkatabi yan. Ito. Lalim din yan. Talagang mga pahingahan to. At pagkainan nila. Yan. Diyan. Tapos didiretso lang doon. Sa kabila. Yan. Daming pinagkainan, oh. Ay ko. Ah. Tali na natin mga kabraso. Para makapaghunting pa ulit. Sana lang makadagdag pa tayo. Parang may mga bakas sa loob mga kabraso. Meron nga. May bakas nga.
Pero wala dito. Dati ay dito yung siptihan niya. Ito yung mga takip natin mga kabraso ito. Tinatakpan lang natin dito sa taas. Yung sarili niyang mga ano to na natatanggal. Tagal-tagal ko nang hindi pinupuntahan to dito. Lapit sa isang barangay. Isa na lang kasi itong boarding house <laughs> kaya hindi ko inaano dito madalas. May pinagkainan mga kabraso. Lumihis siya ng ano, papunta na dun. Yung pinakaano niya, butas. Sa may tubig pa. May, ayan, pinagkainan. Tsaka may bakas. May bakas din. Kaya lang yung bakas niya mga kabraso ay hindi pa bakas sipit. Dito yung bakas niyang iba. Hindi pa bakas yung sipit. Testing ko lang. Baka hindi pa kalakihan ito. Ay. Ah, lalim. Lalim mga kabraso. Punta doon. Ang butas mga kabraso. Malaki itong butas na to. Yung hinukay niyang putik. Pero halos wala na siyang bakas dito sa labas na bago. Pero mga pinagkainan niya. Tinisting ko lang mga kabraso. Pag ganun yung butas niya. Parang anong sasa. Tumaas tapos gumanon na naman. Tinisting ko lang. May tinamaan tayo mga kabraso. Arang alimango nga. Ayun oh. Alimango mga kabraso. Good size ito. Base sa ano niya paglaban sa ano natin, itak. Kala ko wala. Pero tinisting lang natin. Malaki kasi yung butas. Baka malapit na itong magpalit kaya hindi lumalabas-labas. Kalawitin natin mga kabraso. Ay, thank you Lord. Sasahan na to. Bandang dulo. Mga ano ditong kadalasan, pulahan.
Nahirapan tayo mga kabraso. May extension pala nung kinakalawit natin. Biglang nawala. Tumakbo. Meron pa pala siyang anong butas pataas. Layo. Tigas. Ayan, doon. Dito lang natin kanina inanuhan, binutasan. Yung entrance na nabura na sa ating pag ano. Kaka. Ayun, pero andun na nakikita na. Sumipit pa sa kalawit. Tama nga, pulahan nga. Malaking pulahan mga kabraso. Yun o, kitang kita siya. Ito yung matitigas na ano. Pero may mas matigas pa dito, yung may halong adobe. Ito, napakalagkit lang anuhin. Tapos medyo matigas. Laki. Pulahan. Inaanuhan ko sa gilid, baka na naman marijikan. Binabawas-bawasan. Todo ingat din ako mga kabraso. Ito hindi natin ano sinisipit niya eh. Ayan, yan o. Sipit niya. Sinipit niya yung ay, ayun, gumagalaw siya. Gumagalaw mga kabraso. Ito, pahabulan ko muna ng isang sipit natin. Oh, sipit, kalawit pala. Asan na yun? Para ano natin ng maayos mga kabraso. Hindi ma-reject. Asan na yung kalawit ko? Ito. Masyadong mahaba ah. <clears throat> Ay, bumitaw. Kunin ko muna ito mga kabraso. Hirapan tayong may hawak tayong kamera. Baka masira. Labas din sa wakas mga kabraso. Napakalaking pulahan nito. Season. Tali natin agad para makapaghunting pa. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ayan. Oras po natin ay alas 7. 7:44. Mga kabraso, may lumabas na ano, babae. May kasama pala. Habang tinatali natin yung lalaki, dito tayo. Pinapakinggan ko, may humuhuni. Kapag hunters tayo, alam natin yung huni ng alimango. Kahit hindi hunters, basta parang napapag-aralan mo na yung ano, yung wag lagi kang may hinahawakang buhay na alimango, ganun. Naririnig mo yan.
Dito nagtatali ako. Oh, naririnig akong ibang ano. Inano ko dito yung pinakinggan ko. Sa loob nga. Tinisting ko kalawit ulit. Eh, biglang nagtatakbo palabas. Sensitibo to, madaling lumabas yung babae. Oh. Yan yung manipit, yung ganyang pakaliit. Talagang agresibo yan. Kunting ano mo lang dyan. Tsaka umaano agad yung sipit niyan, bumabali. Yan mga kabraso, wag natin galawin yan. Hayaan natin. Dito na, nakatali na yung ano natin, limango. Hunting ulit para makadali. <laughs> Bagulan. Yun mga kabraso, 8:55 na. Dito sa dulo to mga kabraso, sapa itong maliit. Tapos pinakasulo ng bakawan to, isang puno na malaki. Yan, dito tayo sa taas. Sasahan na dyan. May nagbutas mga kabraso. May mga bakas siya. Sana lang ay andito. Mabago din yung bakas. Yan. Sa ilalim yung butas niya. Dati may boarding house ako dyan. Nasira na rin. Tagal na. Ay, malalim mga kabraso ah. Malalim. Oy. Tuntunin muna natin. Punta dito. <clears throat> Hukay na naman. Dinidiretso sa ano mga kabraso. Good size na rin. Ito na. Nakalawit ko. Nakabalik.
Ayos mga kabraso. Good size. Hindi siya pulahan. Purple crab. Mas malaki lang yung dalawang nauna. Pero ito ay mahigit kalahati na. Okay na mga kabraso. Tali ko muna mga kabraso. At tayo ay pauwi na tayo niyan. Daan lang tayo dito sa yung boarding house natin. Ano na rin yung tubig. Medyo matagal na siya dito mga kabraso. Dami niya ng bakas dito sa paligid. Itong butas niya. Ayan, ilalagyan ko lang po ng niyog. Yan yung niyog na yun. Ilalagay natin dito sa pinagkuhaan natin. Para dyan na talaga yung pagkakalawit. Kung sakaling papasukan pa ulit.
Mga kabraso, ito na yung alimango natin. Bali yung tatlo dito ay hindi natin na-vlog sa pangunguha. Yan. Ito po yung ating bulik. Spot ng mga bulik. Dumayo tayo niyan kahapon. Bali anim lang yung nadala natin. Pero meron tayong mga sikad-sikad.